May kasaysayan ka kasama ang Diyos na nasa puso mo. Binuo niya ang kwento ng kanyang katapatan, kung paano siya laging nariyan para sa'yo. May mga himala siyang ginawa sa buhay mo. May bagong inihayag siya sa'yo, bagong alak. Lahat yan ay nasa puso mo. Mga paraan na itinuwid ka niya at minulat ka niya. At sa kanyang grasya, ibinalik sa kanyang kalooban. Nasa puso mo yan. At ang tawag niya sa'yo sa mundong ito ay ibahagi sa iba ang inilagay niya sa puso mo. Ipamahagi ang pag-ibig na ipinakita niya sa'yo, ang mga patotoo, himalang ginawa niya sa buhay mo na nasaksihan mo para ibahagi sa iba. Kung di mo ito binabantayan, hinahayaan mo ang kaaway na dungisan ito. Sa puso mo'y itong dalisay na handog ng langit, ng kung ano ang ginawa ng Diyos, ng kung ano ang ipinakita niya sa iyo. Kaya kapag may kinakausap ka, nagpapatotoo ka, o may ipinagdadasal ka, langit ang lumabas sa iyo. Gusto ng dyablo itong dungisan ng mga kasinungalingan ng impyerno. Yan ang nagdudulot ng kalituhan, pag-aalinlangan, takot sa tao. At ngayon, kakaunti na lang ang langit sa puso mo para ibigay sa iba. Kapag may kasinungalingan ng demonyo, mahalagang seryosohin mo ito. Hindi, hindi papasok ang impyerno sa puso ko. Ang dalisay na langit sa puso ko ay para maranasan ng mundo si Jesus. Walang makakahawak nito, walang makakadungis nito. Ang pinakamalakas na instrumento ng Diyos ay ang mga nagbabantay ng kanilang puso ng lubusan. Hindi sila nagpapasok ng anumang dungis. Pinoprotektahan nila ang langit na inilagay ng Diyos sa kanilang puso. Kaya sila'y nag-uumapaw. Kapag tiningnan mo sila, makikita mo ang langit. Makikita mo ang masaganang buhay. Makikita mo ito sa kanila. Maririnig mo sa boses nila kapag nakikipag-usap sila sa'yo o nangangaral sila. Ganito ka magiging mahusay na pinuno. Ganito ka magiging hindi mapipigilan. Ganito nakikitang ng Diyos na mas marami siyang maibubuhos na anointing sa'yo. Dahil nakikita niya na pinoprotektahan mo, inaalagaan mo ang nilagay niya sa iyong puso.